Weeks before ako manganak, yung budget namin para sa pagpapa-anak kay Shobi or bago ko manganak is sobrang tight na. Ang naipon na lang, ang natitira na lang sa ipon namin is ten thousand na lang. So, yung ten thousand na yon, ah, bago ko manganak, syempre, bago ka, ah, manganak, syempre, pa-, uulit-ulitin pa yung mga laboratories, yung ultrasound, para matignan si baby kung ano nga ba yung sitwasyon, kung normal ba siya, or ano, ba, ano nga ba yung position niya bago siya ma-deliver.
Yung mga oras na yun siyempre kinakabahan, parang gano'n. Ah, paano ba 'to, may mga bibilhin pang mga gamit para kay baby, mga mga kulang pa kasi. Tapos kailangan pa nga ng ultrasound, yung sabi nga ni Joyce. Ah, medyo nakaka-burden sobra sa akin bilang lalaki na kailangan namin ng budget, ganito, ganyan. Eh, medyo tight talaga kasi nga nakapa-, naka, nag-resign na ako ng mga oras na yun eh. And then, nag-focus kami dun sa bahay <laughs> pa. Nag-invest kami dun sa bahay kasi hindi namin, hindi namin alam na ibibigay ng Lord si Shobi ng kung kailan <laughs> nagastos na namin yung mga pera namin.
Ma'am.
Ayun, ah, medyo, ah, medyo stress.
Weeks before, ah, ako manganak, ilang ano na lang, so nagpapa-ultrasound pa ako paulit-ulit, hanggang sa nabawasan na nga yung ten thousand na yon. And sa hindi inaakalang pagkakataon, i-gumawa ang Lord na isang uh, napaka-imposibleng bagay. Nag-provide siya ng, ah, budget para dun sa kinakailangan namin sa panganganak ko. Budget na sobra-sobra pa. Sobra pa dun sa, sa inaakala namin. And praise God kasi, ah, yung pera na yon is madami siya napaggamitan kasi, ah, sa ospital na pinag, ah, panganakan ko is doon is wala akong binayaran kahit piso. Ayan. And ma- maganda pa doon kasi, uh, syempre, kahit piso wala akong binayaran. And ako pa, ay, ako po ay C S pa. So, ah, after akong manganak, si baby is kailangan pa ma-confine ng one week. Kasi nagkaroon siya ng, ng infection sa dugo. So, kailangan pa niyang maggamot ng for one week. And praise God kasi, ah, doon sa after ko manganak ng C S, af-, after nun, na, nasa bum-, binaba kami ng pedia, ako na lang naiwan. Kasi, syempre, nanganak na ako, eh siya umuwi na. So, ako na lang, ako na lang nagbantay kay baby and yun nga, may mga gamot na bibilin, dapat. Meron, syempre, antibiotic, di ba? Mahal yung gamot na yun. Pero, kahit piso, wala kaming binayaran. And si Lord talaga ang nag, ay nag-provide ng mga pangangailangan namin na, na kailangan ni baby. And doon sa Ah, pang time na yon na nagagamot si baby ng uh, almost uh, one week. So grabe yung provisions ng Lord kasi ano eh, kumbaga doon sa, di ba nga ten thousand na lang yung pera namin. Sa pinrovide ng Lord na budget para sa amin, dahil nga nagpapagawa kami ng bahay, yun, nagamit namin siya sa bahay, na- nakabili kami ng mga gamit na kailangan ni baby. Yung fear ko, fear ko na dati na, Lord, paano yung gamit ni baby? Paano yung diaper? Paano yung gatas? Grabe kasi sobra pa yung binibigay ng Lord. Si Lord talaga gusto niya yung humingi ka sa Kanya. Di ba sabi niya nga, ask it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will open to you. Si Lord is para siyang tatay sa anak, di ba? Tatay natin siya na sabihin mo kung ano nararamdaman mo, natatakot ka, uh, malungkot, mas, uh, I mean malungkot ka or parang may pinagdadaanan ka, kaya mong sabihin sa kanya lahat. Eh. Sa, sa tao or kahit sa asawa mo, minsan di mo masabi na ano, ganito yung pinagdadaanan mo. Pero si Lord, bilang isang ama sa langit or tatay, masasabi mo sa kanya yung nararamdaman mo eh. And that time, na, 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 na yun nga yung tinuro sa akin ng Lord, na yung dependent talaga sa kanya, yung si Lord na, uh, kumbaga kasi kung ibibigay ng sa'yo ng lahat, isusubo na, paano mo pa siya, ano, di ba? Paano ka pa, paano mo, I mean, uh, paano mo malalaman na si Lord ang nagpo-provide?
Ang pinanghahawakan naming salita ay yung sa Matthew six thirty-one to thirty-three. So, do not worry, saying, what shall we eat? Or sha-, what shall we drink? Or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well.
So, ang pinanghawakan kong salita ng Lord is yung sa Psalms thirty-seven twelve, I was young and now I am old, yet I have never seen the righteous forsaken, or their children begging bread. So, totoong-totoo ang Lord sa salita niya. And kapag pinanghawakan natin yung salita ng Lord, ano siya eh, powerful siya. Ano talaga, uh, mapagkakatiwalaan yung salita ng Lord.
Kung napapakinggan dun sa turo ng isang pastor, sabi niya, ah, kung wala na daw magagawa yung siyensya, alam kong may magagawa ang Diyos. Yun yung paborito, yung pinanghahawakan namin lagi. Kung wala na magagawa yung siyensya, wala na magagawa yung pitaka mo, alam natin may magagawa ang Diyos. Sabi nga dun sa Matthew nineteen twenty-six, with God, all things are possible.
Kay Jesus, pagpapala ay posible.
Kay Jesus, pagpapala ay posible!